Yung mga manok na to guys, matatapang to. Kahit elepante kayang talunin. Ito pa. Ito. twenty na ang pinatay nito guys. Yung manok na to. Sobrang tapang to. twenty na ang patay ni, napatay nito. Ito naman. Ilan ang napatay mo? Hmm? Ilan ang napatay mo? Hmm, twenty rin. twenty rin napatay niya. Grabe. Oh, tapang ito. Hmm.